Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Mahigit 1,000 pamilya na wala ng tirahan sa sunog na sumiklab sa Tondo sa Maynila. Tatlo ang sugatan, kabilang ang 2 bumbero.
Kinailangan pang gumamit ng helicopter dahil pahirapan ang pag-apula sa sunog na tumagal ng 6 na oras.
Inaalam pa ang pinagmulan ng apoy pero isa sa mga sinisilip ang pagsusunog ng kalakal para makakuha ng tanso. Nakatutok live si Maris Umali. Maris.
Mel, Emil, Vicky, trahedya ang sinapit na nga abot sa halos 1,500 na mga pamilya rito sa Barangay 105 sa Tondo, Maynila matapos matupok ang kanilang mga tahanan at halos buo nilang mga ari-arian sa sunog na umabot hanggang Task Force Charlie.
Mula sa himpapawid, kita kung paanong lamunin ng apoy ang mga gusali sa Barangay 105 Tondo, Maynila, mag-aalas 10 ng umaga. Mabilis na kumalat ang sunog hanggang madamay ang mga katabi. Sa laki ng apoy, tanaw ang maitim nitong usok sa malayo. Nakaresponde agad ang mga bumbero at ang Manila Disaster Risk Reduction and Management Office. Pero pahirapan ang pag-apula sa sunog na umakyat na sa Task Force Charlie. Dagdag pahirap ang makipot na daan sa lugar, kaya halos siksikan sa kalsada ang mga rumesponding fire trucks. Nagsalok na rin ng tubig gamit ang isang chopper para mapabilis ang pag-apula. Katuwang na rin ang ibang fire volunteer groups at Department of National Defense. Halos 3 oras bago idineklarang fire under control ang sunog.
Light materials, mga junk shop, and then malapit siya sa tabing dagat. So malakas po yung hangin.
Mag-aanim na oras na po. Pero fire under control pa rin. Ibig sabihin, hindi pa rin tuluyang naapula ang apoy. Makikita namang abalang-abala ang mga residente dito sa aking likuran sa pangongolekta ng mga kalakal na pwede raw nilang pagkakitaan.
Ayan, mga mapagkakapirahan po. Mga tanso po tsaka bakal. Ito na lang po nakita namin para makatulong din po, mapagkakapirahan din po, mabebenta.
Hindi pa matukoy ang sanhi ng sunog pero meron ng tinitignang anggulo ang mga fire investigator.
Meron silang sinasabi na meron na nananso, kailangan niya ng apoy para malusaw yung plastic. Lalabas yung tanso, may bebenta yung tanso.
May nagsunog nga daw po ng tanso na yan. Tapos pinabayaan. Ang laki po ng perwisyong ginawa niya.
Ang mga nasunugang residente inulan pa ng malakas habang nagsasamba ng kanilang gamit.
Narinig ko na may sumabog. Kaya tumakbo na kami palabas. Kaya siguro ng mga kalan nga nagsabugan sa likod namin.
Ayun na, nataranta na kami, nagtakbuhan na po kami. Kung alin lang po ang napulot ko, yun lang talagang dala namin palabas.
Kasama sa inilikas nila ang kanilang mga alaga.
Lumabas na rin po kami, tapos inano po namin yung mga alaga ko pong aso tsaka mga pusa. O yun lang po yung una kong sinalba. Kahit wala na po kami may salba, basta may salba ko lang po yung mga alaga ko.
Si Hazel, labis ang panlulumo matapos maabo ang tahanan nila sa loob na raw ng 25 taon.
Wala naman pong kasing sakit. Binitbit ko na lang po yung bunso ko para makababa na kami. Wala na po kaming babalikan, wala na kaming tutulugan.
Ninervyos ako dahil ang lakas nga ng itim, itim ng langit. Hulog ako doon.
Tapakan ko yung ano ba, yung inodoro, yung wasak. Oh, malaki, ayan oh, biyak. Ayan oh, lalim oh.
Bukod sa kanila, may tatlo pang naitalang sugatan, kabilang ang 2 bumbero. Sa di kalayuan, may inaresto naman ng pulis na nagnakaw daw ng mga tanso.
Ha?
Wala po.
Wala. Eh, ba't nyo ninanakaw yan?
Eh, pangalan po, pang bigas-bigas lang po.
Pero paglilinaw ng pulis, hindi naman siya ang dahilan ng pagkasunog.
Vicky, 4:21 PM nang ideklara na ang fire out ng mga fire officials. Kasalukuyan naman nananatili sa barangay ang ilang mga nasunugan na umaapela ng tulong. Kailangan po nila ng pagkain, tubig, damit, pati na rin mga materyales sa pagpapagawa muli ng kanilang mga tahanan. At yan ang pinakasariwang balita mula pa rin dito sa Tondo, Maynila. Balik sa iyo, Vicky.
Maraming salamat sa iyo, Mariz Umali.